Halatang halata po ang pagkadesperado netong mga pulahan, netong mga diehard, para iangat nga ang reputasyon netong si Sara Duterte. Ngayon naman, ang ginagamit ay mga kabataan. Dito sa video na ito, gusto ko na sanang maniwala na talagang pinagkakaguluhan siya ng mga kabataan. Napaka-ironic, di ba? Grabe, ang tindi, ang daming tao. Magtataka ka. Knowing Sara Duterte na hindi naman dinudumog ng mga kabataan, ang weird. Totoo ah, totoo talagang magtataka ka dito eh. Pero yun nga, kaya naman pala pinagkakaguluhan ng mga kabataan, hindi lang siguro kabataan yung naandyan, nakikita nyo naman talagang maraming tao. At medyo, medyo masikip itong lugar na to. Uh, halata na ito ay nasa isang area na siguro ay maraming kababayan natin na umaasa sa ayuda. Alam niyo na ang ibig sabihin. Pero yun nga, kitang-kita, kung panunuorin niyo po itong video na ito, yung kabuuan lalo, makikita niyo kung bakit uh, pinagkakaguluhan itong si Sara Duterte ng kuno ay mga kabataan at ng mga tao nga dyan sa lugar na yan. Yun pala ay meron pong inaabot. Okay. Tignan niyo, eto. Ah, you see? Nakikita niyo? Ito po si Sara Duterte, ito nakaputi na ito. So yun, ilang beses na merong meron siyang inabutan ng kung ano man. So alangan namang abutan nyo ng telephone number ni Sara Duterte. Uy, tawagan niyo ako, ah, okay? Uh, keep in touch tayo. Ganun ba? Yun ba ay phone number ni Sara Duterte para sila ay mag, maging mag-friends ng mga tao doon para namang hindi rin kapanipaniwala. So yun, eto, eto ngayon ang sinishare at pinapakalat na itong mga pulahan, na itong mga diehard na kuno ay ganito katindi ang reception, ganito katindi ang ipinapakita na pagmamahal kay Sara Duterte ng mga kabataan. Peke. Ang ibig kong sabihin, sanay kayo sa mga ganitong panloloko. Diba? Anyway, walang bago dyan. Ito yan, ganito daw kasikat si V P Sara. Alam nyo, sikat lang po yung Sara nyo sa mga taga Davao at sa mga trolls. Ironic talaga na sikat siya sa mga kabataan. Weird. Uh, kahit walang sixty percent na survey approval rating galing Pulso ng Pinoy, no animal was harmed in the making survey. You think the majority of Filipinos would buy the crap of Castro, Raul, Romualdez? Romualdez, alam niyo yung issue ngayon, binabaliktad na. And this is the next generation who will come of age to vote in twenty twenty-eight. Stay pressed. Yan. Okay. I-screenshot ko lang po yung, yung parte kung saan meron siyang pinamimigay. Yak. Diba?